Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September six, twenty twenty-five, Sabado ng ikadalawamput dalawang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Colosas chapter one verses twenty-one to twenty-three. Mga kapatid, kayo'y malayo sa Diyos at naging kaaway niya dahil sa inyong kasamaan. Ngunit dahil sa kamatayan ni Kristo, ginawa niya kayong mga kaibigan upang makaharap sa Kanya ng walang kapintasan, banal at walang batik. Subalit kailangan kayong manatiling tapat at matatag sa inyong pananampalataya at huwag bayaang mawala ang pag-asang dulot ng mabuting balita na inyong narinig. Niloob ng Diyos na akong si Pablo ay maging tagapangaral ng mabuting balitang ito na ipinahayag sa lahat ng tao. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, kung saan ay pinaalala ni San Pablo na sa mga taga-Kolosas na ito na kung ano sila dati, uh, na sila ay malayo sa Diyos dahil nga sa kanilang uh, mga kasamaan. No? Dahil siyempre, uh, hindi pa nila lubusang nakikilala o sadyang walang nagpapakilala sa kanila ng awa at pagmamahal ng Diyos. Kung kaya nung si San Pablo ay tawagin ng Panginoon para magpahayag na at ipangaral ang mabuting balita sa mga Hentil, ay doon nagkaroon na ng pagbabago sa kanilang buhay at nalaman nila na sila ay tinuturing na ring mga kaibigan ng ating Panginoon. Ang kahilingan lang niya sa sulat na ito na sila ay manatiling tapat at matatag sa pananampalataya. So, kung atin pong uh, pagninilayan pa na uh, ang tunay na kaibigan yung tatanggapin ka sa kung sino ka at sa kung ano ka, no? Tatanggapin ka niya. At yun naman talaga ang uh, kailangan natin, no? Yung mga taong tunay na kikilala at tatanggap sa atin. Pero hindi nangangahulugan na kukonsintihin natin yung kanilang mga maling ginagawa kasi hindi yun ang tunay na uh, pagkakaibigan. Siyempre, no, uh, tatanggapin mo nang walang kondisyon. Pero siyempre, pag uh, pumasok ka na sa isang relasyon katulad ng pakikipagkaibigan, sisikapin mo rin siyempre na uh, mabago, sisikapin mo rin siyempre na maituwid mo ang iyong mga pagkakamali. Kasi hindi naman pwedeng may kaibigan ka nga pero hinahayaan niya ang mga mali mong ginagawa. Eh, nasaan yung ating parabang pagiging kaibigan kung gano'n na lang lagi na eh, dapat akong tanggapin kasi uh, ganito ako eh. Uh, parang maling konsepto naman yon, no? O pagkaunawa na kailangan kang tanggapin sa kung sino ka. Kaya, kaya nga tayo merong kaibigan. Kaya nga, di ba si Kristo, sabi dito, tayo ay naging kaibigan niya. At ginawa ng, ni Kristo ang lahat para tayo mailigtas. So, nasaan yung bahagi natin? Kasi meron din siyempre hinihintay sa atin na kailangan natin gawin. Uh, yun yung uh, pagpapakitino at yung pagiging matatag sa ating pong pananampalataya. Kung dati wala pa, pero ngayon na namumulat ka at naririnig mo na yung mga salita ng Diyos, uh, kailangan nanggagaling din sa iyo. Siyempre, sa tulong at grasya ng Diyos, makakaya mong magbago. Uh, sabi nga, no, sabi ng isang kanta, no, hindi mo kailangan magbago para mahalin kita kasi mahal tayo ng Diyos. Pero siyempre, kung natatanggap natin yon na mahal tayo ng Diyos, so tayo na rin mismo talaga ang tatahak ng landas tungo sa pagbabago. So kinakaibigan tayo ni, ni Jesus, kinaibigan niya tayo hindi dahil mabait na tayo, kundi dahil mabait si Kristo sa atin. So para masuklian natin ang kabaitang ito, yun nga yung panawagan na maging tapat tayo at matatag sa pagsasabuhay ng ating pananampalataya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.